Ayan, dawi ang buya natin mga katropa. Dinawi ang buya natin. Ayan na, asbok na. Asbok na. Lalayo-layo natin sa payaw. Ilalayo-layo natin sa payaw. Malaki-laki ito. Pag nasampa natin ito mga katropa. Nagbigyan tayo ng malaki-laking dawi. Alisin natin ang tambakan ng nylon. Para walang aberya. Sana masampa natin ito mga katropa. Talagang inasbok. Natin kung anong isda ito. Hindi naman nalukso. Anong isda kaya ito? Ang haba ng itinakbo. Buti na lang, tinama ng kawil. Gamitin natin itong ating pambatuta. Pumalag, sumama ka na.
Tagal natin bago namalayan dinawi. Kaya mahabang naitakbo. Anong isda kaya ito? Ay, malaking tanigi mga katropa. Ang laking tanigi. Uy, laki mga katropa. Malaking tanigi. Woo! Ayos mga katropa. Napakalaking tanigi nito. Thank you Lord. Ay. Timpo. Oh, ayos mga katropa. Ah, haba nito. Ayan mga katropa oh. Wow. Nasa 15 kilo siguro ito mga katropa. Sa tansya ko lang. Talagang pinagbigyan pa rin tayo. Ayos. Thank you Lord. Ay. Ayan oh mga katropa oh. Grabe haba. Sampa muna natin. Patay na siguro ito. Yan. Haba-haba. Mga tanigi. Oh, nakachimpo rin. Ayos naman. At nahuli. Ayos mga katropa. Wow. Yan ang sinasabing jackpot mga katropa. Ayan oh. Talagang isang piraso lang may bagay. Diyan tayo babawi-bawi ngayon. Medyo mahal-mahal yan. Yan, ayusin muna natin yung nylon natin mga katropa.